Anong pangalan ni ate?
Juliana po.
Juliana, sige, from 1 to 10, gaano ka katalino?
<laughs> Joke lang.
1, <laughs> grabe naman sa 1.
Oh, 5.
5. Nag-aral ka pa ba? Anong favorite subject mo?
Tour and travel.
Tour and travel. Bubunot ka dito, mga subjects, mga math and science. Doon natin i-base yung two questions. Pag nasagot mo parehas, may 200, ay may 300 pesos ka. Pag isa lang, 100 pesos. Okay, so tingnan natin anong subject. <laughs> Math, okay.
Okay.
Magaling ka ba sa math?
Hindi po.
Okay, eto. First question natin. Ilan ang zero sa 1 billion?
7?
7? Sure? Sige, bilangin mo muna. No pressure naman to. Ilan ang zero sa 1 billion? O sige, call a friend.
9.
9 daw sabi ng friend mo.
10 to.
Si Mami, 10. So ano ang susundin natin?
9 na lang.
9, 9 na lang. Final answer. Okay, so the correct answer is 9. <laughs> So may 1 point na siya. Second question tayo.
100 na yun. <laughs> Pamasahe po. Charot.
Second question natin, what geometric shape is generally used for stop signs?
Triangle.
Triangle, sure. Oh, bigyan natin ng clue. Ano to? It has 8 sides.
Octagon?
Ha?
Octagon?
Octagon. So octagon is correct. Tama niya yung two questions, so meron siyang 300 pesos. So 100, 200, and 300 pesos.
Thank you.
Anong gagawin mo sa 300 pesos?
Pamasahe po, charot.
Pamasahe. <laughs> Tapos may bonus question pa ako. Sige, for additional 100 pesos, magbigay ng limang lugar dito sa Baguio na madalas punta ng mga tao.
Burnham, Mines View, Botanical Garden, at
Okay. Okay. Hmm? Okay. Dalawa pa.
Igorot Stone?
Oh, Igorot Stone.
Ayun, Camp John Hay po.
Camp John Hay. Okay, so may additional 100 pesos.
Meron pa po.
<laughs> Well, <laughs> thank you for playing.